Having sponsored the measure, I move to open the period of interpellation and recognize the sponsor, Senator Robinhood Padilla, and to interpellate our minority leader, Senator Aquilino Koko Pimentel III.
The chair would like to recognize Senators Padilla and Pimentel.
Can I have a minute suspension, Mr. President, while we...
Suspended.
Well, ito ba ay, siyempre, bago nila ginawa yan, kinover muna nila sarili nila ng, ano ba tawag, circular ba?
Opo, circular.
Is it circular? O, sige.
Opo.
Ano po ang legal basis ng Commission on Audit para sa kapangyarihan nila sa pag-issue ng circular?
Opo, napakaganda po ng tanong ng ating pinunong minorya. At yan po, alam niyo po, dito po sa aking kaliwa, kung titingnan niyo po, dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa bar top notcher, mathematician pa. Kaya kailangan po battery ng mga auditors ang kailangan po natin dito sa kaliwa.
Yung legal basis na yun ay
Section 2 ng Konstitusyon. Opo.
Hello mga Kapinas TV! Naku Robin! Sana nag-research ka naman, hindi asa ka na lang sa mga nasa likod mo. Ito'y parang thesis na iyong dedepensahan, kaya't dapat nag-research ka at pag-aralan ito. Mabuti ang layunin, subalit kulang sa preparasyon kung kaya't hilaw ang labas at kulang sa substansya. Isa pa ang boss mo, sobra ang pananakot sa Commission on Audit noong siya ay nakaupo.
Dito po sa nakalagay po sa ating konstitusyon, sa Section 2 po, ng letter D, the Commission on Audit, dito po sa Section 2, number 2, sabi po dito, the Commission shall have exclusive authority, subject to the limitations in this article, to define the scope of its audit and examination, establish the techniques and methods required therefore.
everything about COA.
Yun po.
Aside from the circulars that they have issued, and aside from the constitutional basis in the 1987 Constitution, ano po ang batas na nag-govern sa kanilang mga kilos?
Sa ngayon po ay ang saligang batas.
Sa ngayon, yes.
At siyempre po, yung pong nakaraan, nung panahon po ng tayo pa po ay nasa panahon pa ng Marcos Sr., meron po tayong Presidential Decree 1445.
Aba.
Opo, doon po nagbase halos, opo.
Sige. And that is a 1978 law. So, ibig na, ang gusto natin na sabihin ngayon, ang basic and fundamental auditing code na sinusunod ng COA sa ngayon is a 1978 law. Okay.
Opo, opo.
Yung 1978 auditing code na yan, Paano naman siya binago ng mga detalye na nandun sa 1987 Constitution?
Ng 1987 Constitution. Ayan, napakaganda po ng iba talaga pala pag may battery ka dito po. Opo. Ito po, ang sabi po nila, nandoon po ito sa Book 5 ng Admin Code of the 1987 Constitution.
Yung admin.
Meron po ba tayo?
May mga bago ba tayong ideya o bagong approach dito sa ating panukala? Kasi kung unless sasabihin niyo po sa amin na yung circular, pinagsama-sama lang natin lahat at ginawa natin code.
Opo.
Ganun ba ang ginawa natin dito sa panukalang ito o hindi?
Katulad po ng sinabi ko po kanina, Ginoong Pangulo, meron po kasing sa takbo po ng panahon, meron din po silang mga ginagawang pag-aaral sa abroad. Ano po, opo. At yung mga best practices po ngayon sa abroad, gusto din po natin maisagawa.
Pwede akong sumingit tungkol dyan.
Opo.
Ang ating bang COA chairman ay chairman ng isang international organization sa ngayon? Para pagkaalam ko, chairman ata siya ng isang international organization.
Opo.
So, a member.
Siya po ay member po. Member.
Okay, automatic na may member tayo.
Opo, member po siya. Opo.
Maniniwala kami sa iyo, Robin, kung humiwalay ka na sa mga Duterte. Heto, panoorin ninyo kung paano pinagbantaan at tinakot ni Duterte ang mga tiga-COA.
Sino ang taga-COA dito? Ihulog mo na sa hagdanan para hindi maka-report.
Yes. Yes.
Maniwala kanyang COA na yan.
Yes.
You just do it by circular, then you expect everybody to obey. Mga circular office, yun, pakialam ko. Inyo yan. Sino ang taga-COA dito? Ihulog mo na sa hagdanan para hindi maka-report.
Yes. Yes.
Maniwala kanyang COA na yan.
Okay. So, ang gusto nilang sabihin sa atin is, sa ngayon, hindi naman talaga nakarely ang COA sa isang 1978 na issuance, pati na rin sa Book 5 ng Admin Code ng 1987.
Opo.
Okay.
Opo.
Kaya po ang next tanong ko, kung medyo na-update na rin naman pala, ano po naman ang pagbabago na ating ilinagay sa ating panukala such that it is more desirable now to have this new government auditing code?
Opo. Opo. Opo, pwede po natin itong isa-isahin kung ano po yung mga bagong provision.
Mga bagong idea, kung mabigyan lang tayo ng idea o sample ng ating sponsor, ano ang mga bagong ideya na nakuha natin sa jurisprudence na ilinagay na ngayon natin sa panukala?
Opo.
Ano ang mga bagong idea na nakuha natin sa ating participation sa international organizations and fora na ilinagay na rin natin ngayon sa ating panukala? So para masundan po natin yung mga bagong ideya sa ating panukala.
Opo.
Meron po ito kaninang umaga, amin itong pinag-aralan. Section 27 ba yon? Sandali lang po.
Maganda. A minute suspension, Mr.
Opo.
President.
Opo.
Session is suspended for a minute.
How about sa international best practices? Meron ba tayong napulot doon na linalagay ngayon natin dito sa ating panukala?
Ayun. Oo. Ano pong tawag? Section 26. Ayun. Nako, ito po yung pinakamaganda na pinag-usapan po namin. Ako gusto ko po ito. Kasi maraming lugar na hindi napupuntahan ng COA. Nakalagay po dito sa Section 26. Institutionalizes COA Citizen Participating Audit Program. Ito po yung Deputized Citizen Participatory Office. Since 2016 pa po ito, ginagawa nyo na. Opo, nagde-deputize po sila. Opo, ng mga CPA po, no? Tawag po nila CPA, mga opo. Kaya po ito po ay napakaganda sapagkat marami pong lugar dito sa ating bayan ang hindi po napupuntahan, Ginoong Pangulo.
So itong ang gusto natin sabihin, ito pong paragraph na ito ay nasa GAA at lumalabas yan year after year after year. Check mo nga, check mo nga, check mo nga, check mo nga.
Special provision po, pwede po natin basahin.
Sige po, titingnan na lang po natin. Basta, oo, kasi ayaw natin ng ano eh, ayaw natin ng doon po ba sa, oh, sige, pakitingin na lang po yung, doon po ba, pati po ba sa special provision ay binanggit ang fiscal autonomy?
Opo. Opo. Ito po.
Tingnan natin, opo.
Aha. Page. Saan to? Page 11? Andito? Opo, sandali lang po. Minute suspension po, Ginoong Pangulo. Notwithstanding any provision of law to the contrary and within the limits of appropriations in this act, the chairperson of the Commission on Audit, COA, is hereby authorized to formulate and implement the COA's organizational structure. B. Fix and determine the salaries, allowances, and other benefits of the COA personnel in accordance with the rates and levels authorized under RA number 6758 as amended and RA number 6686 as amended, and C.
Huwag mo galawin yan, huwag mo galawin yan.
Create new positions, transfer an item, or make other adjustments in the personal services itemization whenever public interest so requires. Implementation of the foregoing shall be subject to Compliance with organization, staffing, and position classification and compensation standards of the DBM. Scrap and build policy and submission to DBM of a resolution stating the changes in the organization and staffing in accordance with the foregoing standards and policy for proper documentation. Yun po, Ginoong Pangulo.
Okay.
Wala bang Tagalog niya?
Pero alam niyo yung tanong ko po, kung yung paragraph na yan, lines 5 to 7, ay nandun sa special provision, ang layo po nung binasa ninyo, hindi naman yung paragraph na yan eh.
Hirap. Opo. Opo.
So siguro ang sinasabi nila sa atin, kinompress yung ano at linagay. Pero delikado po kasi mag-compress tayo ng ilang ideas kasi when we re-expand the compressed sentence, pwedeng iba na ulit yung conclusion natin, iba na po.
Interpretation. Opo. Opo.
So, mukhang ang sagot sa tanong ko, hindi. Eh, wala ito, itong paragraph na lines 5 to 7 ay wala sa special provisions. Hindi po, wala po.
Opo. Napakaganda po ng naging talakayan dito sa amin. Napakaganda po kasi ng katanungan ng ating pinunong minorya. At alam niyo po, ito po kasing pinag-uusapan natin ngayon, ito po ay galing pa sa Presidential Decree number 1445.
Ah, patingin ng 1445.
At ito po ay
Tingin, ano word?
at ang amin pong napagdesisyonan, amin pong i-specify dito sa Section 24 na malinaw kung ano po yung dadaan sa audit.
Ano doon? Tungkol dito.
Ibig pong sabihin, kung ano lamang po yung dinapuan ng pera ng gobyerno doon po sa PPP, doon lang po sila may karapatan na mag-audit. Kung saan lang po dumapo yung pera po ng gobyerno. Pero maliban po doon, wala po silang pwedeng silipin doon po patungkol doon sa private na kumpanya.
Okay. Pero sa ngayon po ating sponsor na sa pagkakasulat ngayon, medyo hindi yan limited jurisdiction.
Opo.
Tama, okay, sige po.
Opo, opo, opo.
At least po.
Tinatanggap po ng ating <laughs> lupon.
Sige po. So malalaman lang natin ito or kung kami ba, ang ating mga kasama ba ay sasang-ayon sa amendment, kung marinig na namin kung paano natin mahuhuli yung konsepto ng limited jurisdiction.
Opo. Opo. Opo, opo.
Sige po. Opo. So at least maganda po yan at malaking bagay na po yan na yung parang agam-agam nila, yung worry nila, concern na.
Opo. Opo. Natural po yung kanilang pag-aalala sapagkat sila po ay mga investor din po. Ano? Eh, siyempre po, kailangan din natin alagaan yung mga investor.
Pero wag po silang malumbay at wag po silang mag-alala. At lahat po ng pwedeng gawin ng COA patungkol lamang po sa pera ng gobyerno po.
Ngayon po, yung konsepto ng right sizing, nakaka-discuss lang natin, parang nasa bill din yon.
Opo.
Pero yung kahulugan ba ng right sizing na gamit natin sa panukalang ito, eh, kaparehas nung right sizing na sinabi po ng ating Senate President na dinipensahan niya yung kanyang panukala.
Opo, alam niyo po, kung mapapansin niyo po, kasama po ako ng ating Ginoong Pangulo doon sa right sizing sapagkat naniniwala po tayo doon. Pero kanina po sa kanyang paliwanag, malinaw din po na sinabi niya, hindi po ibig sabihin nun na tayo po ay magbabawas o ano. Kung hindi, pipiliin po yung mga tao talaga na talagang sila po yung magpe-perform. Yung talaga pong may mga kakayahan. Yung tunay po na masasabi po natin na madideserve po nila kung magkano po yung natatanggap nilang sweldo mula po doon sa ahensya ng gobyerno. Kaya ako po ay nakasuporta po doon. At dito po sa kasalukuyan, naririnig ko po ang aking lupon at kanila pong
Tignan mo tong ano mo.
naisagutin ang inyo pong katanungan. Opo. Ang DBP.
Ito.
Ang DBP.
BBM. BBM. Huwag kayo magkamali.
Si Atty, masyado araw-araw akong inaano yung tenga ko eh. Opo. Katunayan po, Ginoong Pangulo, lahat po ng aksyon ng COA na may kinalaman po sa organisasyon po nila, ito po ay dumadaan po sa DBM.
Yun, opo.
Opo, ito po ay ina-approve ng DBM. Ang kanila pong tinatawag na revised plantilla. Opo. Wala po silang pagmamalabis po na ginawa patungkol po sa right size.
Hindi natin binabago yon.
Opo.
Yung authority ng DBM na daanan ng kanilang ideya o proposal at magbigay ng approval ay nandito po sa ating panukala. I-retain natin yon.
Opo. Opo.
Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.